Ayan, isang magandang araw po. Ngayon gagawa muna tayo ng D I Y ng ating panghalo. Ayan, katulad po nitong pinakita ko, no? Ayan po ay gagawin natin, ano? Pakita ko po sa inyo mamaya kung paano natin ginawa. Gumagana na po siya, no? Ayan, tetesting natin yan mamaya. Ayan, nakita nyo kung paano natin ginawa. Maraming maraming salamat po. At tayo intro muna, approve. Ngayon po ay umpisa na natin gumawa ng ating panghalo, ano? Para po tayo makatipid sa ating tools na hindi na po natin kailangan bumili. Una po, baluktutin muna po natin ang ating bakal na gagamitin, ano? Ito po ay panghalo. Yan po ay ten millimeters lang po ang una natin ginamit, ano? Pagkabaluktot po natin, medyo huwag po eskwala. Parang patulis po. Yan, baluktutin po natin uli yung kabilang side naman, ano? Medyo nahihirapan tayo magbaluktot. Wala tayong kapitan ng ating spike. Ayan, medyo nakita niyo po ay tinatansya pa natin, ano? Ganyan po talaga kahirap ang paggawa niyan. Eh, siyempre, kailangan natin magtiyaga para hindi na tayo bumili. Ayan, babaluktutin po natin yung isa pa, yung pangalawa. At ito na po yung pangalawa, no? Babaluktutin na natin yung pangalawa. Kailangan po makabuo tayo ng dalawa. Ayan. At sukatin natin, ano? Kailangan parehas po ang laki ng bahag, ba-, bahagya. Hindi bali sumablay ng konti, basta huwag masyadong lamang dahil sa pag-ikot ng barena, gagalaw-galaw po yan, magalaw-galaw masyado. Kaya kailangan po pantay lang po. At medyo sinisipon tayo, ha? Ayan. Balansihin lang po natin sa paggawa po niyan. Kailangan po parehas. Ngayon, yung sosobra po niyan, pwede natin putulin yan. Ayan, mamaya pakita ko po sa inyo, no? Paano natin puputulin. Hindi natin edge rin para hindi masyadong malakas sa kuryente tayo. Ayan, no? Yung dulo po. Pagpantay-pantayin lang po yung apat na yan, ano? Oh, tumabingi na yung aking spike. Diyan lang po natin puputulin yan. Ayan, ganyan lang po sa paggawa niyan. Tsatsagain mo lang po talaga kung talagang kesa naman bibili ka, medyo mahal din po yan. Nasa dalawang daan din po mahigit yan. Eh kung ikaw na lang gagawa ng panghalo, di makatipid ka pa. At meron ka pang may post, no? D I Y. Yan. Ganyan lang po, apat po yan. Pagpapantay-pantayin lang yung taas niya.
Tiyagain lang natin yan. Putulin lang yan hanggang sa mabuo po siya, no? At sa pagputol po niyan ay kailangan po dahan-dahan lang po, ano? Dahil baka malagari din ang ating kamay. Kaya kailangan din po na tayo ay maingat, ano? Kaya katulad yan, tumitikwas, kailangan lang po tapakan natin ang ating paano. Iyan po ay nakaupo lang tayo dahil wala naman tayong patungan ng spike. Diyan lang natin pinatong sa bato, sa biga. Ayan, tiyatiyagain lang po talaga natin yan. Ganyan lang po ang pagtitiyaga. Hanggang sa maputol po natin yung apat na yan. Pag naputol po natin yan, mabuo natin yung apat na yan, pwede na po natin siyang weldingin, ano. At medyo siyempre pupukpukin din natin yan. Pagpapantayin natin na maigi. Ayan, katulad niya, no. Binabali ko na. Ay, maliit lang yung isa eh, dahil medyo mahirap lagarin yan dahil maliit, mahirap putulin. Tsatsagain lang talaga, ayan. Hanggang sa maputol natin yan. Ayan, pukpukin natin. Ayan, dahil medyo maliit, mahirap putulin. Ayan. Ayan, pukpukin na natin para malupi na siya ng gusto, no? Lulupiin lang po natin yan hanggang sa magpantay siya, hanggang magdikit ang dulo. Ayan, susuot natin isa. Ayan, oh, halos pantay na. Ngayon, pupukpukin din natin yan, yung isa na yan. Ayan, oh. Balik kung makikita nyo, ayan, ah. Pukpukin din natin to para magpantay siya. Kabilaan ng pukpok, kailangan po sabay para pag sinalpak mo sa ating barena, hindi po masyadong magalaw-gaw ang ikot, ano? Dahil pwede pong masira ang ating barena. Ayan, suot po natin muli. Ayan, para makita po natin yung forma niya. Ayan. Ayan, ganyan po yung panghalo. Putulin natin sa gitna yung isa. Tapos pagdidikitin na lang natin. Ano? Ayan, putulin muna po natin dyan. Tandaan muna natin. Ayan. Ayan, ganyan. Puputulin lang natin yan. Hanggang sa maputol yan. Dahil kung bibili ka pa ng ganyan, medyo mahal din. Tapos kailangan mo na, o-order ka pa. Palibasa, ay, kung sakaling order ka sa Lazada, three days pa yan bago dumating. Kaya yan, tayo na lang po gumawa dahil kailangan na po natin. Para mamaya po magamit na natin sa ating gagawin, ano? Para makapag-start na tayo na makapag-design sa harapan ng ating bahay. Ayan, nabuo na nga po na pala natin, ano, naputol na. Ayan, nakita nyo, putol na. Ngayon, isasalpak natin yan dito. Ayan, dyan.
Kabilaan po yan, dyan natin siya ilalagay. Ayan, kabila. Dito yung kabila. Yan, nakita niyo naman po, oh, bali naging pakross na po siya, no? Ayan. Ngayon po, yung pagka-cross na yan, weldingin na po natin yan. Ayan, dyan, weldingin natin dyan. Weldingin din dito at weldingin din sa loob, ano, sa dulo. Para magdikit-dikit po siya, kailangan po natin silang weldingin, pagsamasamahin, ano, at ilagay natin dito. Diyan, para isaksak sa barena, no? Ganyan lang po pagbuo niyan. Tara po, simulan natin.
Sampu yata yun eh.
Yan, buo na po natin, testingin na natin ano. Subukan natin na, ikasama natin sa barena. Medyo yung nawala yung ating ano eh, pantanggal ng barena, yung pinakalak, panlock, natanggal, nawala. Kaya ito lang gagamitin natin pambukas.
Hawakan mo yung bag mo!
Yan na, ikasan natin ano. Higpitan natin.
Yan. Okay, mahigpit na siya, no? Subukan natin. Yan, gumagana, no? Nakita niyo. Okay, pwede na ho siya panghalo, ano?